O sige na nga po, sabihin ko na yung katotohanan. Binayaran nga po ako ni Duterte. Bayad na bayad po ako talaga ni Duterte dahil sa anim na taon niyang pagsisilbi bilang Pangulo, sobrang malaking pagbabago sa bayan namin. Imagine mo, maraming nagme-message sa akin na lahat ng mga kabataan na dati talagang pariwara, laging naglalagala, eh hindi na lumalabas kasi takot sa curfew. Pangalawa, yung mga involved sa drugs na alam naman natin kasi magkakapit-bahay, di ba? Takot na talaga yung hindi na halos lumalabas kasi nga baka nga may mangyari sa kanila kapag gagawin pa nila yung drugs. And then, isa pa, mas naging peaceful or payapa yung bayan namin. Kaya talagang bayad na bayad at kotang-kota na si Tatay Digong sa akin. Kaya okay lang sabihin niyo sa akin na bayaran ako. But this is not actually the main purpose bakit ako nagsisimulang magsalita para sa bayan natin. Simulan ko sa twenty sixteen January nung na-meet ko si F P R R D dito sa Taiwan. Nakita ko siya, simpleng-simple lang. Tapos nakatayo lang siya, nakasmile siya habang kumakaway-kaway sa mga kababayan natin na imagine mo, from north to south of Taiwan, pumunta talaga sila sa Taipei City para lang ma-meet in person si F P R R D. That time, hindi pa naman pwedeng mangumpanya. They were just here to see the Filipino people and at the same time, meron kasi silang ginagawang meeting kasi gusto lang malaman yung security dito sa Taiwan since talagang, as you, as many people say, talagang napaka-safety dito sa Taiwan. But hindi lang yan. Alam niyo po, kung meron mang tao na dapat magsalita para kay F P R R D, I think I am one of them kasi isa ako sa biktima ng biased media. Alam niyo po, dahil sa pagsuporta ko kay F P R R D, nawala yung personal Facebook ko na marami na din po yung followers doon. And dahil dyan, kailangan kong mag-repost lahat ng mga kailangan kong i-repost kasi kailangan din as an online media here in Taiwan. Tapos, hindi lang ako nawalan ng social media network, nawalan din ako ng income. Bakit kamo? Kasi dahil sa pagsuporta ko kay Tatay Digong, ayoko magkaroon ng personal interest kumbaga or conflict of interest kasi baka sabihin ng mga nagfa-follow sa akin na, ah, nagbebenta ka, ginagamit mo yung parang Influence mo dahil na nakilala ka ng iilan dyan dahil sa pagsuporta mo kay F P R R D. So talagang lahat talaga masasabi ko na wala sa akin dahil kay F P R R D, dahil sa pagsuporta ko kay F P R R D. At hindi lang po dyan. Sobrang nabash po ako, sobrang nabully po ako sa sarili kong Facebook that time. And na ako pa yung nakasuhan, ako pa yung nabully, ako pa yung nakasuhan. So imagine mo kung anong pinagdaanan ko dahil lang sa suporta ko kay F P R R D. Kaya because of that, parang naglaylo ako kasi nung nagkaroon ng election nga nung twenty twenty-two, I support Sara Duterte. Pero hindi ako sumusuporta kay B B M. Pero dahil nga sa idea ng unity, kaya I try to support Sara na at the same time alam ko naman na, na talagang mahihila si P B B M. So ngayon, ang nangyayari talagang masakit para sa akin na eto na ngayon ang resulta ng continuity dapat sa Pilipinas. So, hindi ko na talaga parang I won't miss this opportunity na magsalita. Kasi alam niyo po, kung meron akong chance na bigyan kayo ng information tungkol sa bayan natin, I will do my best. Kasi this is not just about, uh, politics eh. It's about my family too. Kasi syempre, marami akong mga kamag-anak na nasa Pilipinas. Kaya alam nyo guys, nung sinabi ni F P R R D sa Senate hearing, better late than never, alam ko naman na ilang days na nakaraan, pero hindi ko talaga, parang hindi ko maintindihan yung mga kababayan natin na bakit hanggang ngayon, hindi nila alam na may problema tayo sa droga. Hanggang ngayon, hindi nila alam na meron, meron tayong problema sa kriminalidad. Alam niyo po ba, paulit-ulit kong nakikita sa news kung ilang mga batang babae ang biktima ng panghahalay. At mas la-, mas malala pa ngayon, lalo na yung latest news na sa Zamboanga City, as early as eight months old, hinahalay ng mga halang yung kaluluwa. Kaya, alam nyo, ano ba yung facts na pinag-uusapan natin dito? Number one, merong kriminalidad sa bansa natin. At bilang isang nanay at babae, ang pinakaayaw ko talaga tulad ni F P R R D, yung walang safety yung mga kababaihan. Na wala silang karapatan maglakad sa daan dahil natatakot silang I-kidnap at pagsamantalahan. 'Di ba? Yan yung facts na dapat nating imulat yung mga mata natin, 'di ba? Dapat alam natin 'yun. Kaya hindi ko maintindihan bakit hanggang ngayon meron pa rin mga bashers si F P R R D at meron pa rin mga tao dyan na gusto siyang mapahamak, gusto siyang ma-I C C, 'di ba? Another fact, yung I C C na mismo nagsabi na ayaw na nila makialam sa mga reklamo versus F P R R D. Pero bakit merong mga Pilipino pa rin yung ganyan? Tapos ngayon, yung mga talagang nagsasalita para sa bayan tulad ko, ako, ang, at marami pa dyan, yung pinagbibintangan ninyo na bayaran. Nako, kotang-kota na sa F P R R D, dapat nga magpahinga na siya. Pero anong ginagawa niya ngayon? Patuloy siyang sumusuporta sa bayan natin kahit ilang taon na ba siya? seventy-nine? Alam niyo bakit? Kasi hindi pa tapos ang ating laban. Hanggang ngayon, marami pa rin mga politiko na ginagamit ang kaban ng bayan para sa sarili nilang kapakanan. Kaya guys, this is it. This is it. Talagang all out na tayo sa pagsuporta para sa bayan natin. At sana sa twenty twenty-five, makinig na tayo kay F P R R D, di ba? Kung sino ang itinaas ng kamay niya, yun ang iboboto nating lahat.